Ang mga kilalang tao daw o mga celebrity ay madalas na sinasabing may mga espiritual na sensitivity. At dahil dito, marami ang madalas na nakakita ng aparisyon at nagtataglay ng mas mataas na pakiramdam ng intuisyon. Karamihan ay nakakaranas ng hindi lang isa kundi maraming mga supernatural na pangyayari, habang ang iba ay nag-aangkin at nakakatanggap ng mga banal na pagpapahayag. At noong kalagitnaan ng taong two thousand, nagsimulang mag-ugat ang isang nakakakilabot na kwentong multo galing sa mga tanyag na tao sa Korea. Ngayong araw ay pag-usapan natin ang kwento ng mga multo sa Jayuro Highway. Ang expressway ng Jayuro ay nag-uugnay sa hilagang bahagi ng Gayang Bridge sa Seoul hanggang sa Imjyak sa Paju, lalawigan ng Gyeonggi. Kinuha ang pangalan nito mula sa Bridge of Freedom na matatagpuan sa loob ng Imjyak. Ang Jayuro ay sikat bilang ang pinakanakakatakot na kalsada, lalo na sa mga nagmamaneho sa gabi, lalo na ang seksyon mula sa Haeri hanggang sa dulo ng Imjyak. Habang nagmamaneho sa kalagitnaan ng gabi, ay nahagip ng tingin ng driver sa gilid ng kanyang mata ang isang multo. Ngunit bigla itong naging agresibo at tumangkang sumakay. Ang mga driver na naglalakbay sa gabi sa expressway na nagkokonekta sa Seoul at Paju sa Gyeonggi Province ay nagsasabi na madalas silang nakakakita ng isang figura ng tao sa gitna ng kalsada. Sa parehong oras, ayon sa kwento ng isang celebrity sa telebisyon tungkol sa kanyang experience na may isang babae na muntik nang mabangga nang bigla itong lumitaw sa kalsada. Ang agresibong babaeng multo na ito na nakasuot pa ng sunglasses ay nagpapahinto ng mga sasakyan sa gitna ng expressway. Ngunit ang kwento ng mga nakakakita ay magkakaiba. Ayon sa isang mystery show sa telebisyon na M B C Surprise, isang driver ang muntik nang makabangga ng isang babae habang siya ay nagmamaneho sa expressway habang siya ay galing sa isang company dinner. Ang driver ay nakaiwas naman sa muntikan ng aksidente. Ang babaeng muntik niya nang mabangga ay mukhang nasa kanyang twenties. Ito ay nag-request pa sa kanya kung pwede daw siya ihatid pa uwi. At dahil ito ay muntik niya nang mabangga, pumayag naman siyang ihatid ang nasabing babae. Isinet up niya na sa kanyang navigation system ang location na binigay ng babae at sila ay umalis na. Gayunpaman, hindi nagtagal, sila ay pinahinto ng mga pulis para sa isang drunk driving checkpoint.
Nang lumingon ang lalaki para ipaliwanag sa sakay na babae ang sitwasyon, ay walang tao sa kanyang backseat. Sa pag-iisip na siya ay nagkakaroon lamang ng di magandang araw, tinawagan niya ang kanyang asawa para ito na muna ang magmaneho habang siya ay parang nahihilo pa. Ang asawa na hindi masyadong expert mag-drive ay sinundan lamang ang destinasyon na nakaset sa navigation system na nilagay ng kanyang asawa bago pa siya dumating. Ito ay ang address na ibinigay ng babaeng muntik niya nang mabangga. At nang narating ang nasabing destinasyon ay napag-alaman niya na ito ay isang sementeryo. Akala ng ilan ito ay isang babae na nakipag-away sa kanyang boyfriend o asawa at nakikisakay habang umiiyak na naging sanhi ng pagkalat ng kanyang makeup sa mata kaya napagkamalan siyang multo. Ngunit ang actress-comedian na si Park Hye-jin nagsalita sa isang T V show na siya din ay nakita ang sinasabing kakaibang babae na nakasalamin sa gabi. Naikwento niya ang kanyang karanasan sa isang T V show sa M B C na Come to Play at siya ang kauna-unahang celebrity na nagbunyag ng ganitong kwento. Isang araw siya ay nakaupo sa passenger seat dahil ang kanyang manager ang nagmamaneho. Nakita ni Park Hye-jin ang isang babae na nag-aabang sa gilid ng highway. Ito daw ay matangkad na babae na may mahabang buhok na parang isang model. At ito ay kumakaway na para bang humihingi ng tulong. Kaya sinabihan niya ang kanyang manager na huminto. Ngunit nang unti-unti nila itong lapitan, ang malaking maitim na salamin sa mukha ng babae ay naging butas na mata. Kaya sila ay sobrang natakot at sinabihan niya ang kanyang manager na mag-drive na paalis sa lugar na yon. Si Tak Jae-hoon, dating miyembro ng bandang Konchi Kuku, ay naikwento din sa isang T V show sa K B S na Imagination Plus Horror Special. Ayon sa kanya ay nakita niya din sa expressway ang isang babae na may maitim na mata sa kalagitnaan ng gabi at ito ay humihingi na makikisakay. Naikwento din niya na ang bangkay ng isang babae na namatay sa isang traffic accident ay natagpuan din sa parehong lugar kung saan nagpapakita ang babaeng multo. Sa isang show naman ay ipinakita ni Park Shin-hye ang ginawang sketch ng pagmumukha ng multo. Ayon sa kanya, lahat ng nakakita sa multong ito ay pare-pareho ang kanilang deskripsyon. Ang multo ay sinasabi na may malaking itim na butas sa kanyang mga mata. Ayon sa mga kwento na baka ito ay espiritu ng isang babae na namatay sa isang traffic accident.
Ang iba ay nagsasabing baka ito ay isang ilusyon lamang, lalo na at ang tanging mga pampasaherong sasakyan o mga pribadong sasakyan lamang ang nakakakita at hindi yung mga malalaking truck o sasakyan. Dahil sa mga kwentong ito, ang mga drivers ay umiiwas na na dumaan sa expressway na kung saan nagpapakita ang babaeng multo. Sabi naman ng iba na ito ay may scientific explanation. Ang highway ay napaligiran ng mga ilog ng Imjin at Han Rivers, kaya ito ay nagkakaroon lagi ng fog at walang streetlights ang lugar na iyon. Dahil ito ay isang military operation area, kaya hindi pwedeng maglagay ng streetlights. Noong nineteen nineties, wala talagang kailaw-ilaw doon. Pagkalampas mo ng Seongdong I C, ang mga streetlights ay paunti-unting nawawala, hanggang sa ang lugar ay lubusan ng didilim. Dahil sa madalas na fog, hindi madaling magmaneho sa lugar na iyon. May mga nagsabi din na dahil sa fog na nag-form, kaya maaring napagkamalan na ito ay isang multo. Kadalasan nakikita ang mga multo sa mga foggy na araw. Maraming tumatawid na hayop sa Jayuro Expressway tulad ng kuneho, pusa at usa na naging dahilan ng mga aksidente sa kalsada. Dati walang particular na speed limit signs, kaya ang iba ay nagsasabi na dahil sa pagmamaneho ng mabilis, ang mga hayop na tumatawid ay napagkamalang mga multo. At ayon naman sa iba ay baka namalikmata lamang ang mga driver dahil sa antok at sobrang pagod. Gayunpaman, ang pare-parehong paglalarawan mula sa mga nakakita ng isang babae na nasa kanyang late twenties na may walang laman na mata ay nananatiling misteryo. Ayon naman sa mga reliyosong tao ay baka may kwento sa likod ng misteryosong multo na nagpapakita sa Jayuro Expressway. Noong two thousand seven, sa show ng T V N's na Dangerous Coverage, ang exorcist na si Kim Si-wan ay tinangkang makipag-ugnayan sa multo ng Jayuro Expressway. Sinabi niya na ang multo ay biktima ng nangyaring Jayuro murder case noong two thousand two at ang makikitang itsura niya ngayon ay dahil sa nabubulok niyang katawan. Siya ay isang twenty-two years old na babae na galing sa probinsya at lumipat sa Seoul upang maghanap ng trabaho. Siya ay nanirahan kasama ang nakakatandang kapatid na babae na may asawa. Ito ay nangyari habang siya ay papunta sa isang interview na nakita niya sa isang newspaper. Ang amo na nagpost ng advertisement sa newspaper ay isang illegal na loan shark at scammer. Nang mapansin niyang may kakaibang kinikilos ang sinasabing lalaki, sinubukan niyang tumakas ngunit siya ay pilit ipinasok ng lalaki sa kanyang kotse at pinangakuang ito ay ihatid pa uwi. Siya ay sinakal hanggang siya ay mamatay. Ito ay nangyari malapit sa Jayuro sa direksyon ng Ilisan.
Siya ay itinapon sa isang ilog at ang kanyang bangkay ay natagpuan pagkaraan ng ilang buwan ng isang unit ng militar na naglilinis ng kapaligiran. Inilarawan siya ng exorcist na si Kim na siya ay may taas na one hundred fifty-five to one hundred fifty-seven centimeters. Ang production team ay nakipag-ugnay sa lokal na istasyon ng pulisya at nalaman sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono sa detective na humawak ng kaso ng Jayuro murder case na ang bangkay ay natagpuan noong two thousand two at ang suspect ay nahuli pagkatapos ng tatlong taon. Ang exorcist ay gumawa ng isang ritual upang matulungan ang kanyang espiritu na pumayapa. Ang production team ng T V N's Dangerous Coverage ay bumalik sa Jayuro kasama ang exorcist para mag-imbestiga ng isa na namang multo na nakita ng mga production staff. Ayon sa exorcist, sa dinami-dami ng mga espiritu na gumagala sa paligid ng Jayuro, isa na dito ang twenty years old na dati ay isang kilala na singer. Siya ay namatay dahil sa depresyon. Ang mukha na iginuhit ng exorcist ay halos kahawig ni Yuni na namatay nang di matiis ang mga malisyosong komento tungkol sa kanya. Siya ay namatay sa kanyang tahanan sa Incheon noong January twenty-one, two thousand seven. Ang teorya kung bakit siya ay nagpapakita sa Jayuro ay dahil namatay siya isang araw bago ang kanyang schedule sa pakikipag-ugnay sa mga P D at broadcast staff. Kung ikaw ay galing Seoul papuntang Taeyeon Studio, ikaw ay dadaan sa Jayuro Expressway. Si Yuni ay isang twenty-six years old lamang na magsushoot sana ng isang music video noong January twenty-two, ngunit siya ay namatay noong January twenty-one. Si Kim Soo-hyun ay nagkwento din nang siya ay naging guest sa isang T V show ng J T B C's na Knowing Bros. Sinabi niya na siya ay nakakita ng isang multo na nakasabit sa isang signboard at ito ay tumatawa. Pagkatapos nun ay wala nang naiulat pa na may nakitang multo sa Jayuro Expressway. Pagkatapos ng mga panahon na yon, pinahigpit ang kontrol ng trapiko at tumaas ang pag-unlad ng Paju. At ang kwento ng multo sa Jayuro Express ay natigil. Ayon pa sa mga tao na ang mga multo ay nakahanap na ng kapayapaan, kaya tumigil na ang mga ito sa paggagambala ng mga tao. At dito nagtatapos ang episode natin sa araw na to. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.